Nakababahala. Marahil narinig nyo na ang kontrobersiya tungkol sa umano'y plano ng Department of Education na bawasan o tuluyang alisin ang asignaturang Filipino sa senior high school. Tama ba ito? Tara, magkape tayo. At mabilis nating talakayin ang isyung ito. Noong Lunes, October fourteen, naglabas ng pahayag sa kanilang Facebook page ang Alyansa ng mga Tagapagtanggol ng Wikang Filipino o Tanggol Wika. Ayon sa kanila, nakarating na ang balitang isinasapinal na ng DepEd ang bagong kurikulum para sa senior high school. Giit ng Tanggol Wika, sa isang bersyon ng borador ng bagong kurikulum para sa S H S, isang asignaturang Filipino na lamang ang mananatiling mandatory mula sa dating tatlo. Dagdag pa nila, may ilang entidad na nagtutulak para tuluyang alisin ang lahat ng asignaturang Filipino sa senior high school. Alam nyo, hindi na bago ang ganitong taktika kung saan tinatanggalan ng puwang at espasyo sa kurikulum ng pag-aaral ang ating sariling wika. Katunayan, nangyari na ito noon at nakagagalit na patuloy pa rin itong nangyayari hanggang ngayon. Nang isinusog ang matatag kurikulum sa ilalim ni dating Education Secretary Sara Duterte, matatanda ang inalis ang asignaturang Filipino sa Grade one. Noong twenty thirteen, ipinataw ng Commission on Higher Education ang Memorandum Order Number twenty kung saan tinanggal rin ang Filipino at Panitikan bilang mandatory subject sa kolehiyo. Ayon sa Tanggol Wika, ang paliwanag ng gobyerno dito ay hindi naman daw talaga tinanggal ang mga ito kundi inilipat lamang sa senior high school. Pero ano yung nangyayari ngayon? Kung totoo ang sinasabi ng Tanggol Wika tungkol sa minamaniobra ng Kagawaran ng Edukasyon patungkol sa bagong kurikulum para sa senior high school na layong bawasan o alisin ang asignaturang Filipino, ang masasabi ko, hindi ito tama. Hindi ito makatwiran. Napaka-esensyal ng asignaturang Filipino, lalo na sa mga kabataan, dahil ito ang nagiging pundasyon at lumilinang sa ating mga kasanayang pangwika, pampanitikan, pangkomunikasyon, at pampananaliksik kung saan ang mga kasanayang ito ay nakasaad rin sa College Readiness Standards na inilabas ng pamahalaan. Sa dami ng mga problemang bumabalot sa edukasyon sa bansa tulad ng sira-sirang mga pasilidad, kulang na mga silid-aralan at mababang kalidad ng edukasyon, lubos na nakakagalit na ito pa ang mga pulisiyang nais isusog ng pamahalaan, partikular ang Department of Education. Imbes na tugunan ang naturang mga pangangailangan, mas pinipili pa nilang wasakin ang mga pundasyon ng ating kultura at pagkakakilanlan bilang mga Pilipino. Baka nakakalimutan ata ng DepEd ang sinasaad ng konstitusyon. Ipinapahayag ng Article fourteen, Section fourteen ng Saligang Batas na obligasyon ng Estado ang preserbasyon, pagpapayaman at dinamikong ebolusyon ng pambansang kultura ng Pilipinas. Nakababahala. Ayon sa Tanggol Wika, dahil sa C M O twenty ng C H E D, humigit kumulang sampung Na mga guro ang nawalan ng trabaho, na-displace o sapilitang inilipat ng lebel o asignaturang itinuturo, at nabawasan ng teaching load kasama na rito ang kanilang sinasahod. Kung tatanggalin o babawasan ang asignaturang Filipino bilang core subject sa senior high school, nakababahala ang displacement na maaaring kaharapin ng marami pang guro. Kulang na nga ang mga benepisyo at kinikita, madadamay pa sa bulok na polisiyang pilit na pinabubulusok ng mga nasa posisyon. Isa pa, wala pa ring solusyon ang pamahalaan sa mababang ranggo o iskor ng Pilipinas sa usapin ng PISA. Tignan nyo yung mga datos na ito. 'Di ba? Napag-iiwanan na tayo. Pero anong sagot ng gobyerno? Pagmamaniobra sa pagtatanggal o pagbabawas ng asignaturang Filipino? Pagsususog sa mandatory R O T C na batid natin na mayroon itong kasaysayan ng karahasan at impunidad? Pagbabudget cut sa mga pamantasan, confidential at intelligence fund. Walang matatag na edukasyon sa bagong Pilipinas kung ganito ang taktika na ginagawa ng mga nasa posisyon. Hamon para sa DepEd at sa kasalukuyang kalihim na si Secretary Sonny Angara na magpatupad ng mga reforma at pulisiya na hindi lamang mangangalaga sa esensya ng Filipino, kundi magsususog ng tunay, siyentipiko at konkretong mga plano para sa sektor ng edukasyon. Pero teka lang, isa pang issue ang English-only policy sa mga eskwelahan na ginagawang sukatan sa talino at moda ng komunikasyon. Wala namang masama sa paghahangad nating mapalago ang kaalaman ng isang bata, partikular sa mga nag-uumpisa pa lamang sa mga baitang ng edukasyon. Ngunit hindi naman ito ang dapat na nagiging basehan ng talino. Balik tayo sa PISA. 'Di ba? Kayo na yung humusga. Hindi kami matatahimik. Huwag sanang hayaan na magkaroon ng hakbang upang mailayo tayo sa pag-aaral ng ating sariling wika at kultura. Patuloy kaming magbabantay. Uusigin ang bulok na tanikala upang magpakalat ng kamalayan at kamulatan hindi lamang sa isyu na ito, maging sa iba pang napapanahong isyu ng bayan. Kaya ang panawagan ngayon, ipaglaban ang makabayan at makamasang patakarang pangwika. Ika nga ni Gat Jose Rizal, ang hindi magmahal sa kanyang sariling wika ay daig pa ang hayop at malansang isda. Ako si Harvey Sabado at ito ang KopiPeys.